Ang Jujutsu Kaisen ay mabilis na umangat bilang isang higante sa mundo ng anime na nakakaengganyo ng audience dahil sa mga dark fantasy themes, intense na labanan at isang grupo ng interesting characters. Isa sa mga pangunahing dahilan ng kanyang appeal ay ang artistic na paggamit ng mga motif at simbolo na nagdadagdag ng mas malalim na kahulugan sa narrative. Sa mga ito, may lumitaw na kapansin-pansin na motif sa opening credits ng unang season, isang misteryosong black and white fish. Mukhang simpleng aquatic creature na lumalangoy sa opening scenes, pero dala-dala nito ang posibleng simbolismo at thematic significance habang sinisiyasat natin ang mundo ng Jujutsu Kaisen, layunin ng video na ito na alamin ang hiwaga ng black and white fish, tuklasin ang posibleng koneksyon nito sa mga key characters at sa mas malawak na thematic current ng series. Pero bago pa natin ito ng diskusyon, make sure na i-hit mo yung like button at i-subscribe ang channel ko kung hindi mo pa nagagawa. At kung gusto mong ma-notify sa bawat bagong video ko, i-click din yung bell icon. Malaking tulong niyo sa akin at sobrang na-appreciate ko yun. Nagawa mo na? Alright, simulan na natin. Ang Jujutsu Kaisen na base sa manga ni Gege Akutami ay talaga naging standout sa shonen genre. Nilulubog nito yung mga viewers sa isang mundo kung saan yung cursed spirits kumakain sa negative na emosyon ng tao at lumalaban sa mga Jujutsu sorcerers para protektahan ang lipunan mula sa mga malevolent forces na ito. Ang central appeal nito ay hindi lang yung high-octane action at yung detailed world building, kundi pati na rin yung layered storytelling nito kung saan ang symbolism at mga motif ay may crucial na role sa pagdagdag ng depth at ng intrigue. Ang opening credits ng isang anime ay hindi lang basta intro sa mga episodes, parang canvas sila kung saan madalas artistically naipapakita ang diwa ng kwento. Sa Jujutsu Kaisen, ang mga openings ay talagang kapansin-pansin dahil sa dynamic nilang animation, nakakaenganyong musika at more importantly, yung subtle na pag-insert ng mga motif na nagbibigay pahiwatig sa mga underlying themes at character arcs. Ginawa mga opening sequence hindi lang para mahuli ang atensyon ng viewer, kundi para rin subtly mag-foreshadow ng mga pangyayari at development ng mga characters. Para sa unang season ng Jujutsu Kaisen, ang opening credits ay isang halo ng action-packed sequences at mas introspective moments na nagre-reflect naman sa dual nature ng narrative ng show, isang pagsasama ng high-stakes na labanan kasamang personal struggles at moral dilemmas. Sa iba't ibang simbolo at imagery na lumitaw sa mga opening scenes, tumatayo ang black and white fish. Ang paulit-ulit nitong paglitaw kahit saglit lamang ay kapansin-pansin na nagtutulak ng mga tanong tungkol sa kahalagahan nito.
Sa loob ng visually stunning tapestry ng opening credits ng Jujutsu Kaisen ay lumitaw ang paulit-ulit na motif ng isang black and white fish bilang isang subtle pero intriguing element. Ito ay lumitaw ng saglit lang pero sapat na para makakuha ng atensyon na nag-iimbita ng haka-haka at interpretasyon mula sa mga viewers. Yung isda na pinag-uusapan natin ay pinapakita ang malinaw na contrast sa pigmentation niya, isang dichotomy ng black at ng white. Hindi ito ginuhit sa sobrang realistic na paraan, pero sa halip ginamit ang medyo stylized na approach na smoothly nagbe-blend sa overall aesthetic ng anime. Ang mga galaw ng isda ay fluid at graceful, nagdadala ng sense ng serenity sa gitna ng otherwise dynamic at action-packed na opening sequences. Ang contrast sa representation nito ay tahimik at serene sa gitna ng maaksyong eksena na nagdaragdag ng kanyang misteryo. Kapag tinignan mo yung iba't ibang species ng totoong isda, medyo mahirap hanapin ang direktang katumbas sa totoong mundo ng black and white motif na ito. Hindi mukhang nakabase ang disenyo ng isda sa kahit anong specific species, kundi parang isang creative mix ng inspirasyon mula sa iba't ibang katangian ng aquatic life. Pero yung kakaibang kulay niya ay nagpapaalala sa mga totoong isda na kilala sa kanilang striking black and white patterns tulad ng koi o ilang species ng tropical fish. Sa kalikasan, madalas na ginagamit ang ganitong kulay bilang babala o camouflage na nagdadagdag ng interesting layer ng posibleng symbolism kapag iniisip na natin sa context ng anime. Ang pagpili ng isda bilang motif sa isang anime na pangunahing nakasentro sa sorcery at supernatural na labanan ay kakaiba at interesante. Sa maraming kultura, ang isda ay simbolo ng transformation at adaptability, mga katangiang mahalaga sa paglalakbay ng mga protagonist ng series habang nilalakbay nila ang mundo na puno ng curses at moral complexities. Ang black and white na kulay ng isda ay maaaring sumisimbolo sa mga dualities at moral ambiguities na present sa series, mabuti laban sa masama, lakas laban sa kahinaan, at ang mga malalabong gray areas sa pagitan nito. Isa pa, ang fluidity at grace ng galaw ng isda ay maaring kumakatawan sa flow ng cursed energy sa series, isang pangunahing konsepto na nasa likod ng mga kakayahan ng mga characters, tulad ng paglangoy ng isda ng walang hirap sa tubig. Ganoon din ang pag-navigate ng mga sorcerers sa Jujutsu Kaisen sa mga labanan at hamon, gamit at pagmamanipula ng kanilang cursed energy. Ang motif ng black and white fish sa opening credits ng Jujutsu Kaisen ay posibleng may malaking kaugnayan sa isa sa pinakamakapangyarihang characters ng anime, si Ryomen Sukuna, kilala bilang King of Curses. Ang presence ni Sukuna ay malaki ang impact sa series. Kinakatawan niya ang pinakamataas na level ng kasamaan at kapangyarihan sa supernatural hierarchy ng kwento.
Ang pagkakatulad sa pagitan ng nakakatakot na fish motif na ito at sa karakter ni Sukuna ay nagbubukas ng kakaibang interpretative avenues. Si Ryomen Sukuna na dati ay isang human sorcerer ay naging isang mystical figure sa mundo ng Jujutsu Kaisen. Pinupuri at kinakatakutan bilang isang demonyo na may walang kapantay na kapangyarihan. Ang kasamaan niya ay katumbas lamang ng kanyang katusuhan at strategic acumen. Ang karakter ni Sukuna ay nababalot sa ambiguity, madalas na pinapalabo ang linya sa pagitan ng pagiging kontrabida at sa isang mas komplikado at nuanced na persona. Ang malinaw na black and white pigmentation ng isda ay maaring tignan bilang refleksyon ng dual nature ni Sukuna. Sa isang banda, andyan ang hindi maikakailang kadiliman at banta na dala niya na kinakatawan ng itim na bahagi ng isda. Sa kabilang banda, ang puti naman ay maaring sumisimbolo sa mas nuanced aspect ng kanyang karakter, ang kanyang karisma, katalinuhan at ang respetong kanyang nakukuha kahit mula sa kanyang mga kalaban. Dagdag pa dito, ang posibleng interpretasyon ng kulay ng isda bilang simbolo ng lason ay sakto sa imahe ni Sukuna bilang King of Deadly Poisons. Sa series, hindi lang physical na banta si Sukuna. Ang kanyang impluwensya at ang takot na kanyang nililikha ay parang toxin na kumakalat sa mundo ng mga Jujutsu sorcerers. Ang isda na may serene pero potensyal na nakamamatay na itsura ay nagiging angkop na metaphor para sa kakayahan ni Sukuna na maging kaakit-akit pero nakamamatay at delikado. Ang pagkakaroon ng motif na ito sa opening credits, lalo na sa mga eksena bago o pagkatapos lumabas si Sukuna, ay maaaring isang artistic na desisyon para i-foreshadow ang epekto niya sa mga pangyayari sa kwento. Bahagyang hinahanda nito ang viewers para sa paparating na gulo at kaguluhan na dala ng presensya ni Sukuna, habang nagbibigay din ng pahiwatig sa mas malalim na aspeto ng kanyang karakter na maaring tuklasin habang umuusad ang series. Ang black and white fish motif sa Jujutsu Kaisen ay patunay sa komplikadong pagkakwento ng series at sa paggamit ito ng simbolismo para palalimin pa ang narrative. Bagamat maaring direktang konektado ito sa mga karakter katulad ni Sukuna, ang mas malawak na implikasyon nito ay tumatalakay sa pangunahing tema ng anime, nagpapa-engage at nagpapaisip sa mga viewers. At kung nagustuhan mo ang ginagawa ko dito, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood at kita-kits tayo sa next video.